So sa video ito, pag-usapan natin yung mga rules sa pag-overtake. Ano nga ba yung safe at tamang paraan ng pag-overtake at kung ano yung mga dapat at hindi natin dapat gawin kapag nag-overtake. Bago ang lahat, ano nga ba yung overtaking or pag-overtake dito sa kalsada? So, alam ko marami na sa mga riders sa inyo yung nakakaalam niyan at hindi ko na masyadong gagawin komplikado. Basically, ang overtaking, uunahan mo yung isang sasakyan para mauna ka. Ganun lang naman kasimple yun eh. Nag-overtake tayo kapag medyo mabagal yung nasa harapan natin at kung gusto nating mauna. Hindi naman po kasi lahat ng mga sasakyan ay sobrang bilis or medyo mabibilis. Kaya naman may mga time na para mas mauna tayo sa kanila ay kailangan po nating umovertake or unahan sila. Pero di sa lahat ng pagkakataon na gusto nating umovertake ay pwede natin itong gawin basta-basta. Kumbaga may mga rules pa rin tayo na sinusunod or mga dapat at hindi dapat gawin para maging safe yung pag-overtake natin at hindi tayo makapandamay ng mga ibang motorista. Ngayon, ano naman po yung mga rules sa pag-overtake? Unang rule po natin or dapat tandaan is kailangan alam po natin kung saan tayo o-overtake. Pag-isipan natin kung sa kaliwa or sa kanan po ba tayo o-overtake. Halimbawa, merong sasakyan dito sa gitna at gusto nating overtakean. Mamimili tayo kung sa kaliwa or sa kanan po tayo o-overtake. So dapat din po nating tandaan, ayan, overtake po tayo, na merong tinatawag na fast lane at saka slow lane. Usually, yung mga fast lane po ay malapit dito sa center line or sa kaliwang bahaging lane ng kalsada. At yung mga nasa slow lane naman po ay yung mga nasa kanan or nasa outer part ng kalsada, kumbaga nasa pinakagilid. Ngayon, kung dalawa lang yung lane, ito kasi tatlong lane po ito, isa sa gitna, isa sa kaliwa, isa sa kanan. Kung dalawa po yung lane, mabilis po natin madidistinguish yung fast and slow lane. Actually, iba't iba po yung bilang ng mga lane. Merong tatlo, apat, lima, kadalasan sa mga super highways. So ngayon, sa tanong na kung saan tayo dapat mag-overtake, nakadepende po yan. Minsan, hindi po laging sa fast lane or sa kaliwa tayo umo-overtake. Minsan, umo-overtake din po tayo sa slow lane or sa kanan, depende po sa sitwasyon. Halimbawa na lang ganito, kakanan tayo dahil mabagal yung nasa harapan, pero nasa fast lane po siya, di ba? Ngayon, bago tayo umovertake, pangalawang rule, make sure po natin na kapag mag-overtake tayo or mag-change lane, actually may video na po tayo kung paano ang tamang pag-change lane. Kailangan clear po yung nasa likuran, marunong tayong mag-shoulder check at mag-signal light. So pagsamasamahin ko na po yan. Kailangan alam nating i-operate yung pag-change lane or paglipat ng linya. Kada linyang ginagalawan po natin, dapat mag-stay po tayo dyan at kung lilipat man po tayo ng linya, ay dapat ipaalam po natin sa nasa likuran natin Para kung sakaling medyo malapit na po siya, mabilis po siya, pwede siyang magbagal. Alam niya na lilipat po tayo or kumbaga may signal po yung mga nasa likuran natin. At tayo naman, hindi tayo basta-basta pwedeng lumipat. Kung nakapag-signal light man tayo, hindi porke nakapag-signal light na tayo ay lilipat tayo agad. Tignan din natin kung mabilis yung nasa likuran natin, totally clear po ba, at kung safe pong lumipat. Actually, yung pag-change lane, parang overtaking lang din yan. Kaso, iba yung purpose ng pag-change lane at iba yung purpose ng pag-overtake kasi. Halimbawa dito, change tayo ng linya dahil dead end na dito. Ayan, make sure natin na clear yung likod. Usually, sa pag-overtake, ah, mas okay na pumunta tayo sa maluwag na part, syempre. Kung nasa gitna tayo at pipili tayo ng lane kung saan tayo mag-overtake. So, medyo mabagal. At uh, sakali mang ganito yung sitwasyon, merong nasa harap natin at merong nasa kabilang lane at medyo dikit po sila, hindi po tayo dapat mag-change lane agad. Ayan, katulad niyan. Kasi may o-overtake din sa likod. So ako usually nagbababad ako dito sa fast lane dahil motorcycle, mas mabilis kaysa sa mga four wheels or depende sa sitwasyon. Pero kadalasan kasi nakakasingit yung mga motorsiklo eh. Dito tayo lagi nagbababad at kung overtake man po tayo ay dito sa kanan. So mine-make sure ko din na clear yung kanan po natin. Ngayon, kung sakaling nagkaroon naman po ng time na puno palagi or puno yung lane dito sa kanan, yung mga papunta. Ang next question, pwede po ba tayong mag-overtake dito sa kabilang lane? Ang sagot po dyan ay depende sa linya. Basta allowable po at depende sa linya. Halimbawa ito, double solid yellow line, hindi po pwedeng umovertake kapag ganyan po yung linya. So sa recent video natin, kinontent na po natin yung iba't ibang linya at kung pwede po bang mag-pass through sa mga yon or lumipat. Kapag broken lines, pwede po tayong mag-change lane or mag-overtake. Halimbawa ito, kakanan tayo dahil mabagal yung nasa harap natin. Ayan, overtake. Overtake ulit natin tong kabila. Ayan, overtake. Yun. Minsan, yung definition ng overtake is uunahan mo yung sasakyan tapos pupunta ka sa harap niya. Pero iba-iba kasi yan eh. Minsan, kapag in-overtake mo siya at nag, at pumunta ka na sa kabilang linya, parang nag-change lane ka lang eh. Medyo nakakalito lang pero halos same concept lang naman eh. Lumilipat din tayo ng linya sa change lane at overtaking.
Mir- Minsan kasi parang mas akma lang yung overtaking kapag two lane lang yung kalsada eh. Isa papunta, isa pabalik na lane. Ngayon, kapag medyo mabagal siya, uunahan mo siya, tas mapupunta ka sa harapan. So, lilipat ka muna sa kabilang linya. So, yun, parang mas akma dun yung overtake kasi from the word itself na overtake, parang tinik mo yung linya niya. Halimbawa, ito, kakaliwa tayo dahil mabagal siya, tas nagstay tayo dito, parang nag-change lane lang tayo, di ba? Anyways, ang next rule naman po natin ay kapag may nag-overtake po sa atin. Siyempre, hindi lang tayo yung nag-overtake, pati mga ibang motorista, mga rider, pwede rin po yung umovertake sa atin. So, ano naman po yung rule kapag may overtake sa atin? Halimbawa, may gustong umovertake po sa atin ay dapat hindi po natin bibilisan yung takbo po natin or yung speed po natin. Kumbaga, kung o-overtakean ka, dapat magpa-overtake ka. Huwag mo siyang sabayan. Kasi ang rason kung bakit kanya o-overtakean ay dahil mas mabilis siya sa'yo. Ngayon, kung kamote ka, ayaw mo magpa-overtake, ayaw mo maunahan, ay bibilisan mo yung takbo mo. Tulad niyan, in-overtakean tayo nung lalaki pero hindi tayo nagbilis ng speed. Kasi kung isipin mo, kahit tayo din naman eh, kung o-overtake tayo, tapos yung overtakean natin na sasakyan is medyo bumilis yung speed, mainis din tayo, di ba? So parang ganun lang yung concept. Huwag mong gawin sa iba yung ayaw mong gawin sa'yo. Ayan, ngayon, overtake tayo dahil mabagal yung nasa harap. Ayan. So overtake tayo. Yung nasa likuran natin medyo mabagal, kaya safe naman. Op, siya yung lumipat ng lane. So diretso na tayo dito. Titingnan din natin bago tayo ma-overtake kung lilipat din sila ng linya. Baka naman sabay kayong mag-overtake or mag-change lane, eh magkapang-abot kayo. So dito naman sa kabilang lane, pag-usapan natin yung mga dapat nating tandaan dito, dito sa outer lane. Kadalasan yung mga public transportation kagaya ng jeep, bus, pati mga tricycle, pasadang tricycle, ganon. Kadalasan may mga time na bigla po silang gumigilid or humihinto. May time na bigla po yung gumigilid, lalong-lalo na yung jeep. Halimbawa, may magsabi lang ng para, bigla po yung gigilid at ihinto. Minsan, hindi po, hindi pa talaga gumigilid yan eh. May jeepney dito sa gilid. Makikita natin, gumigilid po sila anytime. So, halimbawa, nandito tayo sa likuran ng jeep, huwag po tayong overtake dito sa kanan po nila. Dahil may times po na bigla po silang liliko at masasagi po tayo. So, overtake po tayo dito sa slow lane. Balik po tayo.
Tapos change lane naman tayo dahil mabagal yung sa gitna. Another rule pa po na dapat nating tandaan ay huwag po tayong mag-stay sa mga guhit sa kalsada or sa pagitan ng mga lane. Hanggat maaari, halimbawa ito po yung linya natin, magstay po tayo sa pinakagitna. Kasi in case man po na may gustong umovertake sa atin, hindi po sila makukonfuse kung nasa ang lane ka ba at hindi po sila mahihirapang umovertake. Also, kapag overtake po tayo at gusto pa po nating magbigay ng another signal sa nasa harapan natin, kasi minsan hindi po sila aware eh, pwede po tayong bumusina ng bahagya. Halimbawa, magte-tempt lang sila na mag-change lane pa, busina lang tayo ng mabilis para aware sila at hindi na po sila mag-change lane. Kailangan marunong din po tayong mag-beep, magbusina ng konting-konti, yung slight lang na busina, para hindi po nila aakalain galit po tayo, kasi pag hinabaan po natin yan, parang galit na galit na tayo eh. Next rule naman po, kapag may overtake or nag-overtake po tayo, huwag pong mainit yung ulo natin at hindi po tayo ma-pride. So, yung kagaya na sinabi ko kanina, kapag may overtake sa atin, paunahin natin, huwag natin bibilisan. Kasi syempre gusto niyang mauna, overtake yan dahil mas mabilis siya sa'yo. Ngayon, kung ikaw yung tipong ayaw ino-overtakean, kamote ka na nun. Kasi hindi mo naman pagmamay-ari yung kalsada. Kaya walang way para magalit ka kapag ino-overtakean ka. Next tip naman po, di na siya rule eh, tip na siya eh, no? Is magbaon ng mahabang pasensya sa kalsada. Hindi lang sa overtaking, specifically, yung kailangan nating pasensya. Sa lahat ng pagkakataon dapat, hahabaan natin yung pasensya natin. Halimbawa, kung dumating yung time na nag-overtake tayo tapos binilisan nung o-overtakean natin, kailangan natin habaan yung pasensya natin at huwag na nating pahabain yung gulo. Baka pag nangyari yon is puntahan mo siya, pahintuin mo siya, pagilidin mo siya, huwag nang ganon. Lalo lang magkakaroon ng tension. Kumbaga hayaan mo na lang, paunahin mo na lang. Baka ayaw talaga niyang ino-overtake, tsaka mataas yung pride. Basta tandaan nyo lang, kapag overtakean kayo, magpa-overtake kayo. Ngayon, kung in-overtakean kayo tapos bumagal naman yung takbo niya, syempre nagbagal siya, pero yung takbo mo kasi medyo mabilis ng konti, pwede mo naman siyang unahan ulit. Pero kapag dumating po yung time na inunahan ka, uunahan mo, tapos inunahan ka ulit, is parang nagpapataasan na lang kayo ng pride nun, parehas kayo ma-pride. Ngayon, ang ending, nagkakarera na kayo. Yun yung iwasan nyo din. Huwag nyong hayaang manaig yung pride nyo or mawalan kayo ng pasensya. Kasi kakapahamak po natin yan at pwede po tayong maaksidente dahil sa ganyang mindset.
So ayun lang muna para sa video na ito. Ride safe po sa inyong lahat. The more you click, the more you know. Bye bye!